Ayun guys, ng bangka ni Papa. Kasi binila natin siya ng bangka ngayon. Ayan, kasama natin si Kuya Buyit. Ayan, ninong ko na yan ha. Ninong Buyit. Saka si Papa, ito pala si ano, si Cardo Dalisay. Ayan o. Yung sa uh, likod mo yan.
Yan, si Angge.
Yung bangka niya pala, ano, tatalunin natin yung bangka ng Ungpam.
Anong tatalunin mo?
Yung bangka ng Ungpam. Di ba sa kanila, ano, yate?
Naku na tawan na eh.
Wala, wala.
Mga kapit na mga pirata.
Si Arilo.
Kaya!
Huwag na maganyan-ganyan. Baka may bangka.
Tay ah.
Saglit lang yun pa.
Kapit na yan.
Malupit yung driver natin, Pugi.
Kay Lolo na.
Ha?
Kay Lolo na.
Ito? Oo. Wala. Pati pala ito? Pati yung doon.
Pinalitan ako ng auntie ko.
Ano?
Pinalitan ako.
Yung? Pinos mo?
Inano ko ba? Binigay ko doon sa group chat. Nak! Hindi na pwede lagyan niya, nak. Sabi niya, buti kung maliit na na pira ilalagay.
May sunblock ako dito bago gusto mo dyan.
Pwede.
Hindi, pero kung ganyan, sabi niya,
Grabe kaganda nito dati.
pero pa, pabitin-bitin.
Piktos-piktosan pa.
Na.
Saan mo sinundo si Nini? Dito ba nang disgrasya?
Doon pa.
Grabe tulin siguro ang takbo mo.
Bago ba eh.
Nagwangwang ka na, pawangwang?
Pare. Ayan, oo. Pag ginagawa mo. Alam, kirong-kirong eh.
Alam mo yung palata na nagkakyan.
Ala ka, may tao sa gitna oh. Ala ka. Truck na na eh. Takbo, ala!
Ito yung ano eh, Little Siargao eh. You know? Yan. Yan ah. Dito na yan. Yan.
Uy. Si ano ah?
Boss Litem.
<laughs>
Sabi ng palawan, di ba?
Yan, dito ang kampo ng B C.
Taga dito yun si ano, Master Mike.
Oo. Doon pa sa unahan pa.
Malaki. Ah, so na niya.
Sana si Insan?
Si?
Si Insan.
Yan. Ay, bahay niya parang tower.
Insan, padugtong ng padugtong, di ba? Malamang, style pala ginagamit yung ano eh.
Ayan, oh, yan.
Ng Burlan.
Ayan, bahay niya yan, oh.
Oh, punta na, oh. Dito kanya, dito talaga ya.
Yan, yan. Diyan yan, diyan yung gihil. Ay.
Pandagat.
Kukunin namin yung bangka ni Idol Bitoy, mga idol. Yan, sinamahan natin siya dito sa Napsan. Ano na to, sakop na ng Puerto Princesa City. So, yan, lalakarin muna namin. Papasok. Para masipat ng driver yung sasakyan. Kasama namin si Uncle Roy.
Wala, manipis bakingan doon. Survey mo lang.
Yan, lakarin namin, malayo-layo pa mga idol eh. Tapos may dala kaming ano, kakanino, pasalubong. Yan ang mga idol, kita na namin yung mga kabahayan dito.
Tara, tara dito tayo.
Yan yung mga lugar oh. Ang ganda.
Oo, tara.
Dito na kami sa lugar ng kukuha na namin ng bangka ni Papa ni Bitoy. Yan na. Yan siya oh.
Saan sila?
Patay kayo sa akin, hindi kayo makakalis. Yan.
Yun dito mga idol.
So, papakita ko sa inyo.
Ganda ng area nila dito.
Papakita ko sa inyo yung bangka ni Papa. Ito yung bangka ni Papa.
So ito yung kanyang bangka.
Kaya, hindi na to brand new, pero bagay na bagay ito sa kanya pang fishing niya. Yan.
Yun yung spot nila oh. Napakaganda ng spot nila dito.
Kaya maya, pakita natin ito pag nakakarga na natin. Diba?